So ay mahabang buhay mga kamotorista, ngayong araw meron ako ditong tatlong parcel na dumating. So i-share ko sa inyo kung ano ba ang mga laman nito. Ito yung mga pyesa at accessories ng Rapid 150 na mahirap natin makuha sa mga stock market at sa kasa ng Rusi. So i-share ko sa inyo kung saan ko ito nabili at kung magkano ba ang presyo ng bawat isa. So bago yan mga kamotorista, change outfit muna tayo. So ayun mga kamotorista, naka-change outfit na tayo. So thank you so much sa nag-sponsor ng ating riding jersey mula sa ating kabrother. So ayan, napakaganda. So ayun mga kamotorista, so unbox muna tayo para makita ninyo kung ano ba ang laman ng tatlong parcel na to. So una natin bubuksan syempre ito. So kaya ko pa ito kinakapa. So parang malambot sa loob, parang balot na balot siya ng papel or wrap or something na damit. So buksan natin. So nakabalot pa sa kanya mga kamotorista, bubble wrap, ayan, kaya pala ang lambot sa loob. So buksan natin ang loob nito. So tingnan natin mga kamotorista. So ayan, ang laman nito mga kamotorista. So may pa-sticker pa si seller. So laman nito mga kamotorista is flyball. So makikita ninyo, ito yung flyball. Ayan. Ito yung flyball. So ang in-order ko ang stock ng Rapid 150 ay 17 grams. So ang ginawa ko, before ako mag-rides noon sa Pangasinan noong December 2022. So kinombi ko yon, 14 at 17 ang kombi ng flyball ko. So ngayon, so para sa akin, nabibitin na ako sa power kaya bumili ulit ako ng bagong flyball. So ang binili ko, so 18 gram at 16 gram. Kukombi ko itong dalawa, titingnan ko kung maganda ba ang power ng combination ng 16 at 18 grams. Ilalagay ko lang dito sa comment section yung Shopee link na kung saan ko ito binili. And na ito makikita ninyo yung shop nila sa screen. So ayan, dyan ko mga kamotorista binili. At nandyan din sa screen mga kamotorista ang presyo. So next natin, ito naman. So nakakapa ko sa loob. Ayan, medyo matigas na mahaba. So ayan, box din natin kung ano ba ang laman nito. So ayan, balot na balot mga kamotorista. So goods na goods si seller kasi binalot talaga ng sobra. So iwas gas-gas. So ito mga kamotorista, yung isa kong in-order, belt ng Rapid 150. So makikita natin mga kamotorista sa Ang belt ng Rapid 150 mahirap hanapin sa mga shop and sa mga stock market. So makakahanap ka noon, kasukat niya ay pang Mio. So 835 pagdating naman sa belt na Bando and Powerlink. So nahirapan na maghanap ng Bando and Powerlink sa mga market, kaya bumili ako sa Shopee. So ito yung binili ko, Powerlink. So ang size ng belt na Powerlink ay 835. Ang ka-size ng belt ng Rapid 150. Ayan, 835 20. So ayan yung sizes ng Rapid 150. And ganun din mga kamotorista kapag Bando belt ang binili ninyo, 835 din ang sizes. And kakasya rin sa kanya pang Mio, kaso sukat lang medyo mahaba doon ng konti, sabi ng mga mekaniko. And so mapapansin ninyo, noong December 2022, so bago ako magpangasinan, nagpalit din tayo ng belt. So almost 10 months na, kaya kailangan na natin palitan. So ito mga kamotorista, nagpa CVT cleaning tayo nung nakaraang linggo. So ayan, panoorin ninyo. And sabi ng mekaniko sa akin, malapit na daw kasi yun masira. So kaya nagbili tayo ng Powerlink. So ayan. So ito rin yung Shopee link sa comment section, ilalagay ko rin. And yung presyo na ito sa screen at yung pangalan ng shop ko saan ko siya binili. So tingnan na lang ninyo mga kamotorista. So next natin na binili. So ayan, pangatlo. So ayan, Sokoyo. Baka naman, Sokoyo. So ayan. So ang binili natin naman ay may tatak siya na Sokoyo, no? So tingnan natin, nakabox pa talaga and naka-bubble wrap. So good si seller. So Sokoyo. So baka naman, Sokoyo. So isa lang. So ayan, buksan natin yung laman. So tingnan natin. Ayan. So itong binili kong isa ay brake lever. Ayan, napakaganda. Gold na gold. Huwag sana manakaw.
What?
So baka isanla ng magnanakaw. So brake lever ang in-order natin. So <clears throat> ito, mahirap din ito hanapin pagdating sa stock ng Rapid kasi i-order mo pa siya sa Rusi talaga and matagal dumating. So kaya meron itong mga stock market na kasukat. Ang kasukat naman ng Rapid pagdating sa brake lever ay pang Aerox B1. So in-order natin din ito sa Shopee and lalagay ko rin sa comment section yung link. So tingnan na lang ninyo mga kamotorista. So ayan mga kamotorista, nandito sa screen yung Shopee shop na binilhan ko nito. And ito rin mga kamotorista yung presyo, tingnan na lang ninyo. And ilalagay ko sa comment section mga kamotorista yung link kung saan ko to na-order. So panoorin natin sa next video ko kung gaano kaangas kapag nakalagay na tong brake levers kay Rapid 150 and kapag nakalagay na itong belt and naikabit ko na itong mga Flyball. So, papanood ko yan sa next video. Abangan niyo mga kamotorista. So, papakita ko sa inyo kung lalong gaganda pa ang power ng Rapid 150 kapag naikabit na itong dalawa. So, ayun lang mga kamotorista. So, see you sa next video. Sana panoorin ninyo. And huwag kalimutan, follow and subscribe sa aking page and YouTube channel. So, yun lang mga kamotorista. Laging tatandaan, ride safe at mahabang buhay. Let's go!